Oy!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ito naman si Tambaluslos. Tulog. Ba't ka natutulog dyan?
Bakit mo ba akong tanungin?
Eh di sana hindi ka na sumama dyan kung matutulog ka lang pala dyan, ano, Speaker of the House.
Ganyan ka ba katigas?
Walang Diyo, si BBM daw mananawagan sa Indonesia na tulungan daw ang Pilipinas. <laughs> Suportahan ng Pilipinas saan? Saan? O, sige, sige, play natin.
Ang giniit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kinatawan ng China sa ASEAN Summit na patuloy na ipaglalaban ng Pilipinas ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nanawagan din siya ng suporta laban sa mga bansang naghahari-harian. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa retreat session ng 43rd ASEAN Summit, iginiit niyang hindi dapat pumayag ang buong ASEAN na malagay sa alanganin ang kapayapaan dahil lang sa paghahari-harian ng iilan.
Timely and effective. These time not work should be the ultimate measure of our The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition.
Sinabi yan ng Pangulo matapos ungkatin ang issue sa South China Sea. Panawagan niya sa lahat ng claimants, magtimpi at huwag nang gawing komplikado ang tensyon sa South China Sea. Pero aminado ang Pangulo na mukhang malayo pa bago makamit ang inaasam na kapayapaan at stability sa rehiyon. Nanindigan din si PBBM sa pagpapatupad ng international law, pero paglilinaw niya.
Definitely and prosperity. But actions not words. We do not seek conflict, but it is our duty as citizens and as leaders to always rise to meet any challenge to our sovereignty, to our sovereign rights, and our maritime jurisdictions in the South China Sea. No
<laughs> Sabi siguro ni Dodi, oh. Ikaw lang naman ang ano, kinakawawa dyan, kami naman hindi kasi pumapalag kami eh. Kayo lang naman na hindi makapalag. Paano? Iilan na yung helicopter nyo sa NPA nga, di kayo manalo. NPA, Abu Sayyaf nga eh. Diyan na yan mismo sa lupa ninyo nakatira, hindi kayo manalo. Gusto nyo pang awayin yung China.
country would expect any less. No country would do any less. Is
Mariin ding tinutulan ng
Oy! Ito naman si Tambaluslos. Tingnan ninyo ha. O, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Tulog! Ka natutulog dyan? Eh di sana hindi ka na sumama dyan kung matutulog ka lang pala dyan, ano, Speaker of the House. Walang Diyo. Sige, sige. Well, natutuwa tayo kay Marcos dito. Talagang pinaglalaban niya yung soberanya natin. Habang si Marcos pinaglalaban yung soberanya natin, Si, ano, si SP, oh, Diyos ko. <laughs> Anak ng tokwa naman, SP. Nakakahiya, ang laki-laki ng kama mo. Diyan mo pa naisipan matulog. Hayop naman talaga, oh.
For progress threats well to peace in our region.
Pangyarihang bansa ang issue sa agawan ng teritoryo. Hindi sinabi ng Pangulo kung anong bansa ang tinutukoy niya, pero malinaw ang tensyon ng China at ng Amerika.
Our one test of our manner in these times of uncertainty.
Wala si US President Joe Biden sa Jakarta para sa ASEAN, pero dumating na kagabi si US Vice President Kamala Harris. Hindi rin dumating si Chinese President Xi Jinping sa ASEAN-China Summit kanina. Sa halip, si Chinese Premier Li Qiang ang dumalo. Wala siyang direktang sinabi tungkol sa South China Sea, pero handa raw siyang patuloy na makipagtulungan sa ASEAN countries para sa kapayapaan.
Highlight action, environmental protection, energy. We seek common ground while setting aside differences.
Ang galing ng China. Babae yung boses.
Properly handle disagreements through dialogue and consultation.
Makikita rin sa larawang ito na nagkaharap na sina Pangulong Marcos at Li Qiang sa sideline ng ASEAN. Kasabay nito, kinumpirma ni Philippine Ambassador to the US Babe Romualdez na inaayos nila ang isang trilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at ng Japan. Malamang daw na mapag-usapan dito ang sitwasyon tungkol sa West Philippine Sea. Yun nga lang, hindi pa sigurado kung matutuloy ang pulong dahil siksik ang schedule ng mga head of state. Ang sigurado, magkikita-kita silang lahat mamaya kasama ang China sa gala dinner na iho-host ng Indonesia ngayong gabi. Mula
Yeah. Palakpakan. Eh, ito naman yung Speaker of the House natin, sumama-sama dun para ano, tinan nga natin ulit yun. Ang saya ni ano yun. Ang saya ni Romualdez eh. Ang ganda nung ano eh, nung speech eh. Oh. Tapos, oh,
Any
Mariin ding tinutulan ng Pilipinas ang naratibo na tagisan lang ng dalawang makapangyarihang
oh, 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 naku yan. Yan, meron na pong ano, meron na pong papalit kay ano, kay Drilon. May papalit na kay Drilon na matutulog sa Senado pag nanalo to. Hindi ba nakakatuwa? Oh, anyways, maganda, maganda naman 'yan yung ano ni sinabi ni maganda naman yung sinabi ni Bongbong Marcos diyan na dapat hindi pa pwede yung ganyang ginagawa ng China, bully-bully. Hindi pa pwede na daan ng silang mga malalakas na bansa, eh, gagawin na lang yan sa mga mahihinang bansa. At tama rin na humingi siya ng tulong doon sa mga bansa na isa rin sa mga binubuli ng China dyan. Kasi hindi lang naman tayo nagki-claim dyan. May claim din ang Malaysia, may claim din ang Brunei, may claim ang Vietnam, may claim din ang Taiwan. So lahat tayo may claim dyan sa lugar na yan, hindi lang ang Pilipinas.